Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pumalo na sa mahigit 40,000 na mga pasahero ang naserbisyuhan ng OVP Libreng Sakay Program sa Tacloban City ngayong taon. Ang detalye ihahatid sa atin ni Maribeth Adlawan.
Sara Zimmerman.
Nang mahalal bilang ika-15 pangalawang pangulo si Inday Sara Duterte, kabilang sa mga unang inilunsad ng OVP ang Libreng Sakay Program. Layunin ng programa na makatulong sa mga commuters na madalas ay nakikipagpatintero upang makasakay lamang papunta at pauwi mula sa trabaho o eskwela. At noong 9 ng Hunyo ngayong taon, inilunsad ng tanggapan ang Libreng Sakay Program sa Tacloban City sa lalawigan ng Leyte. Downtown Tacloban hanggang Barangay Tagpuro at vice versa ang rota ng bus. Napili ang rotang ito upang maserbisyohan ang mga kababayan nating Yolanda survivors na naninirahan ngayon sa resettlement areas sa Barangay Tagpuro, North Tacloban. Nahihirapan ang karamihan sa ating kababayan sa pagko-commute dahil sa layo ng kanilang lugar sa sentro ng lungsod. Base sa datos, mahigit 40,000 na ang mga naging pasahero sa 889 OVP Libreng Sakay bus trips sa Tacloban City mula Hunyo hanggang Setyembre ngayong taon. Pinakamataas nito ay naitala noong September na nasa 13,741 passengers.
Kung babayad po sila ng 45 pesos per day or vice versa is 90 pesos, makakatipid sila sa pambili ng bigas, pambili ng pagkain or mga ulam, o kahit na yung pamasahe or yung baon ng mga bata. No? Talagang kung titingnan natin, ito ang magiging effect ngayon or magiging impact ng free ride or ang libreng sakay ng Office of the Vice President sa Tacloban City.
Sa ngayon, siyam na OVP Libreng Sakay buses na ang bumabiyahe sa mga estratehikong lugar upang maghatid ng libreng sakay sa mga commuters. Lima nito ay nasa Metro Manila, Naic, Cavite sa Luzon, tag-isa naman sa Cebu, Bacolod at Tacloban City sa Visayas at sa Davao City naman sa Mindanao. Mula dito sa Tacloban City, ako si Maribeth Adlawan. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.